Good evening, everybody! Yeah! Yeah! To you! Si Lynette! Ha?
Come on.
O, halika na.
Sige
Diretso na, kain na. Please help yourself. Asikasuhin sila, ha? Mare, ikaw nang bahala rito. Okay?
Love, nandito na ang bisita ng mga anak mo. Halika.
Hi, Dad. Hi, Mom.
Hi.
I want you to meet Mara.
Hi, good evening, ma'am. Good evening, sir.
Napakagandang bata.
Thank you. Happy birthday po.
Thank you.
How are you, yeah?
Mabuti naman po. For you, ma'am.
Thanks. Oh, enjoy yourselves. Asikasuhin mo si Mara.
Yes, Mom.
Go ahead.
Go ahead.
Hello, Dad.
Hello.
Happy birthday, Ma. Ma, siya nga pala yung madalas ko ikwento sa inyo, si Lynette.
Hello, I'm very pleased to meet you. Happy birthday po.
Thank you. And I've heard so much about you.
Pero hindi sinasabi ng anak namin na how pretty you are.
<laughs> Thank you, sir.
O, pakainin mo si Lynette.
Pa ng mga ulam doon.
Sige na.
Okay, Ma. Halika na, Lynette, doon tayo.
Maglagay ka pa rito.
Tingnan mo ang anak natin.
It must be love.
Parang tayo noon, di ba?
Look.
Subukan kita.
Pare, halika muna sandali. May sorpresa kami sa iyo eh.
Oo nga naman, Mare.
Ano yun?
Hintayin mo yung sorpresa.
O sige, maupo ka muna.
Sige.
Pare, maupo ka na rin.
Halika, darling, upo ka.
Ano bang sorpresa yun, ha?
Ano kaya yun?
Ang mga kaibigan, pwede bang lumapit muna kayo rito sandali? O kayo dyan, lumapit muna kayo rito.
Ay, mabuti pa tawagin na natin yung sorpresa. Oo, halika kayo.
Oh, sige. O, halina kayo ah.
Good evening, everybody! Yeah! Yeah! To you! Si Lynette! Ha?
Padagdag ka pa nga ng bacon doon. Pahabol ka, ha? Oh, pasok na yan doon. Sige. Ayan.
Di ba ang sabi mo, Ma, ang importante si Lynette, hindi mga magulang niya. Dahil siya ang pakikisamahan ko. Bakit bigla kayo nagbago?
Son, ang sabi mo sa akin, her parents are a bit strange. Meaning, medyo naiiba. But I did not imagine that they are that strange. Hindi na nga strange ang tawag dun eh. Naku, nakakatakot. Mabuti hindi nananakit.
Good morning, Mom.
Oh.
Ma naman ginawa mo sa magulang ni Lynette.
I cannot understand. Ikaw ba hindi kinakabahan? Na ito si Lynette? E carrier ng mga genes ng tatay at nanay niya? Hindi ka ba natatakot sa sasapitin na magiging anak mo na mga apo ko kung sakasakali? Kawawa sila sa school. Ang mga itsura, my God!
Mom, you're overreacting. Anong kala mo na sa magiging anak namin ni Lynette? Mga gremlins?
With a family tree like Lynette, hindi malayo. Tingnan mo naman tong pamilya mo, oh. Tingnan mo kami. Ultimo ikaw. Ang gaganda.
Good morning. Mukhang may pinagtatalunan kayo mag-ina.
Eh, ikaw ba gusto magkaroon ng apong mukhang unggoy?
Unggoy. Anong unggoy?